Mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Lan ng #WokwithLan, ang inyong tagapaghatid ng katotohanan na may halong katatawanan, katulad ng estilo ng ating minamahal na veteranong periodista na si Deo Macalma. Sa DZRH noon, ha, siya'y kilala sa kanyang matalas na satire at malalim na pagsusuri sa lipunan. Ngayon, ha, dito sa ating channel, gagawin natin iyan ng mas mahabang format. Kaya ilang mga minuto na puro ng katotohanan, walang paligoy-ligoy. Kung bago ka pa lang dito, pakisubscribe na at i-hit ang bell para sa mga susunod na bomba sa balita. Ay, may dumi pa yata ako. Sorry ah. <laughs> May dumi. Okay ha, para sa mga OFW at kabataan na nanonood, ito'y para sa inyo upang maging matalino at mapanuri sa politika. Shoutout muna sa ating global audiences ha, sa mga kababayan sa Pilipinas, lalo na sa Metro Manila na laging binabaha. Saludo kami sa inyo. Sa United States of America, sa mga nagtatrabaho sa California o New York, keep fighting. Sa Canada, sa Toronto at Vancouver, salamat sa suporta. Sa Saudi Arabia ha, sa Riyadh at Jeddah, ingat sa init ha. Sa Australia, Sydney at Melbourne, cheers! Sa Italy, Roma at Milan, Grazie, no? Sa Japan, Tokyo at Osaka, arigato. Sa Malaysia, Kuala Lumpur, Terima kasih. Sa United Arab Emirates, Dubai at Abu Dhabi, shukran. At sa Hong Kong, mga kaibigan, sa mga domestic helpers natin, shishi, kayo ang dahilan kung bakit patuloy kaming nagbibigay ng ganitong content para sa inyong empowerment. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na issue. Kapapasok lang ha, Mayor, bakit inuna nyo ang Davao? Ridon, sinupalpal ni Karen, Dolomite, panakip sa issue. Ito'y hindi basta chismis, mga kaibigan, kundi isang malalim na pagsusuri batay sa mga katotohanan mula sa mga hearing, interview at opisyal na report. Bibira tayo sa dalawang tauhan, si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio, na dating special advisor sa ICI para sa flood control probe, at si Representative Terry Ridon, chairperson ng House Committee on Public Accounts, at ang bida ha, si Karen Davila, ang matapang na journalist na walang takot sa katotohanan. Una, si Mayor Magalong ha, si Mayor Benji, ang dating contact tracing czar noong pandemya. Ngayon, noong 2025, inatasan siya bilang taga-inspeksyon ng ICI sa mga flood control projects. Pero bakit ha? Sa lahat ng lugar na binabaha tulad ng Metro Manila o Bicol at Davao ang inuuna niya?
Ayon sa mga report mula sa Inquirer at Mindanao Times noong November 2025, siya ay nag-inspeksyon sa Davao City mula sa nasirang revetment sa Santa Rosa hanggang sa gumuho na pedestrian bridge sa Jose Abad Santos. Kasama pa niya si DPWH Undersecretary Arthur Bisnar. Pero teka, bakit Davao? May special ba roon? Alam natin si Davao ay bastion ng mga Duterte. At sa probe, ha, lumalabas na may 4.35 billion pesos na irregular projects doon. Ayon sa mga claim ni Representative Tinio, si Mayor sa halip na unahin ang mga lugar na talagang nasalanta ng bagyo tulad ng Carina noong August, pumunta muna sa Davao, no? Parang siya'y turista, nagbabakasyon sa Mindanao habang ang Maynila ay lumulutang sa tubig. Ano ba yan, Mayor? Priority ba talaga ang katotohanan o may ibang agenda? At noong September 26, 2025, ha, nag-resign siya dahil sa possible conflict of interest. Aba, bakit ngayon lang? Parang sine ha, plot twist sa huli. Ngayon, si Terry Ridon ha, si Congressman Ridon, dating party list representative, ngayon tagapangulo ng komite na nag-iimbestiga sa flood anomalies. Sa kanyang interview kay Karen Davila sa Headstart noong August 2025, ipinangako niya dead serious siya si Pangulong Marcos accountability. Pero teka ha, sa hearing lumalabas na may mga congressman tulad ni Zaldy Co na allegedly involved bilang contractors. Si Ridon sa halip na diretsong tawagin sila, nag-focus sa initiatives, not personalities. Okay, parang sinasabi niya, huwag nating sisihin ang tao ha, sisihin ang proyekto. Pero sa totoo lang, ayon sa mga testimonya, may kickbacks, ghost projects at overpricing. At sa interview ni Karen, sinupalpal siya. No? Bakit hindi nyo tawagin ang mga congressman na involved? At si Ridon ha, nagpapaligoy-ligoy. Ha? Karen said, the burden is on you to show proof. Naiya si Ridon, mga kaibigan, parang estudyanteng hindi handa sa recitation, factual na, no? Base sa GMA News at Politico Reports. Inimbita niya si Magalong na mag-testify pero tinawag niyang prejudice ang past remarks ni Mayor. Ano ba talaga? Kong, ha? Probe ba ito o moro-moro lang tulad ng tawag ni Magalong? At ang Dolomite, ang sikat na white sand sa Manila Bay na nagkakahalaga ng bilyones noong 2020. Ngayong noong Hulyo 2025, si Ridon ay nag-push na tawagin ang DENR at DPWH sa probe dahil allegedly panakip-butas ito sa totoong flood issues. Ayon sa YouTube clips at Facebook posts, habang flood control projects ay nasisira, ang Dolomite Beach ay nariyan pa rin. No? Pero bakit? Panakip sa may malaking anomalya. Parang make-up ang mukha ng gobyerno ha. Maganda sa picture pero sa likod, bulok. Si Karen Davila sa kanyang interviews ang nagbigay liwanag dito. Walang takot. Diretsong tanong ha, siya ang tunay na bayani rito. Mga kababayan, Habang sina Magalong at Ridon ay naglalaro sa politika, si Karen ay naghahatid ng katotohanan. Ngayon, mas malalim tayo mag-dive. Batay sa Wikipedia, entry sa Flood Control Controversy 2025, may 51 questionable projects sa Davao alone, inspected ni Magalong. Bakit inuna? Dahil ba sa political ties? Si Representative Duterte mismo ay nag-challenge na bisitahin ang Davao. Pero lumalabas sa Minda News na gumuho ang bridge, ebidensya ng substandard work. No? Si Ridon sa kanyang vows sa accountability, pero sa hearing noong October 2025, walang konkretong aksyon laban sa mga solons. No? Ito'y halimbawa ng systemic corruption sa infra, mula sa bidding hanggang implementation. Para sa mga kabataan, alamin ninyo, ang pera para sa flood control ay buwis ninyo, hindi para sa bulsa ng iilan. Parang flood, no? Lumulutang ang dumi kapag umuulan. Si Mayor Magalong parang lifeguard na pumunta muna sa pool party sa Davao bago sa dagat ng Maynila. At si Ridon parang detective na maraming clue pero walang arrest. Si Karen, siya ang Sherlock Holmes na walang cape. Mga viewers natin, no? Ano sa tingin ninyo? Comment down below. At kung gusto nyo ng mas maraming ganito, subscribe na. Para sa mga OFWs, ito'y reminder na kahit malayo, kayo pa rin ang boses ng bayan. Sa testimonya ni Magalong bago mag-resign, sinabi niyang ghost project sa Davao. Pero bakit hindi niya inuna ang national scope? Conflict ba? <coughs> Conflict ba dahil sa kanyang role sa Mayors for Good Governance? Sa Manila Standard Photo noong November 4, makikita siyang nag-iinspeksyon sa Davao. Priority talaga? Tungkol naman kay Ridon, no? At Dolomite sa kanyang push noong July, sinabi niyang summon ang officials, pero sa interview ni Karen, tinanong, lawmakers as contractors, at si Ridon will get to the bottom. Pero months later, wala pa ring result. Sinupalpal talaga siya ni Karen Davila nang sabihin, name and prove it. Ito'y let's engage. Ito'y base sa ANC Headstart transcripts at TikTok clips. Okay, shout out ulit sa US, Canada, Saudi. Kayo ang nagpapalakas sa channel na ito. Subscribe ha para sa weekly deep dives. No? Okay, malalim na analysis. Ito'y hindi lang tungkol sa dalawa, kundi sa buong system. No? Si Magalong bilang dating SAR, dapat neutral pero inuna ang Davao. Bakit? Political favoritism. Si Ridon bilang probe head, dapat aggressive pero para naghihintay ng cue. Si Karen na sa kanyang style ay nagbigay ng intellectual depth, asking though tough questions na walang ibang journalist ang nagawa. Imagine si Mayor, no? Sa Davao, una muna rito kasi magandang adobo. Si Ridon, ha, probe tayo pero wag masyadong malalim, baka malunod. Si Karen, ano ba yan? Spill the tea, mga kaibigan. Para sa mga kabataan, gamitin nyo ang social media para mag-demand ng accountability. Para sa ating mga OFWs, ang perang ito ay mula sa inyong remittances. Huwag sayangin.
Okay ha? Nagkakahalaga ng 389 million pesos pero ayon sa probe, hindi epektibo sa flood. Panakip sa totoong issue ng poor infra. Si Ridon nag-push pero walang follow-through. Si Karen ang nag-highlight nito sa interviews. Okay, mga magra-wrap up na po tayo. Critical tayo kay Magalong at Ridon dahil sa kanilang lapses. Pero kudos kay Karen para sa kanyang bravery. Mga kababayan, maging vigilant. Salamat sa panonood, ha? Subscribe, i-like, i-share. Shoutout sa Pilipinas, no? USA, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, United Arab Emirates, at Hong Kong. Kayo ang core namin. Hanggang sa susunod, ingat at maging matalino. Mabuhay ang Pilipinas.